Mm, mga lodi. Tiyempo naman eh, tayo tayo dalusan natin mi mini kwa garden tayon. Mm, so gito jay bunubun ko nga kwa tarong bin from Philippines native. Hmm, dadakkel dan mabalin. Mga <clears throat> three days pa siguro mabalin to nga transferatan. Tapos dagito yung mga jay rabanos ngayon mo lak idi last month tatadakkel dan the flowers nan ni bee. Honey bee. Simpat kanya dagito bita ko ah. Dati nga so ti trabaho. Mm. Mm-hmm. So kasta kapuskol na to yung mga lodi. Masapul nga dudutan tayo nga permi. Kita, abangan nyo, kita nyo ito tigbaling outcome na damdama to. Naggalas. Hmm, tapos tata. So ato yung magikabil ko nga kuha na. Ganagan na. Okay. Oh man. Rugyan tayo. Ti agiruot. Di ko na dangarod no day imulam. Danto si bugam. <laughs> Yeah. Ita. Ruutan tayo mga lodi ta sa tayo to bukbukan iti abono tapno na helheltin to maladagi jay kabil tayo nga tarong. Actually ti imulak tatta nga tawen as usual aray ko sili, tarong kan kamatis laeng mga lodi. And then sa kung mo pa ipaigidan ti kwa okra and kamote. Dagita ti first class lalo ke managsigang tayo mga rod. Magigibin mga lodi ka nagkapo amin Pilipinas agay. Wan nakapo iti kwadtoy nga na mas ti tarong kada kwadtoy. Tarong kada datay okra da naglulumag nga nagababa. Magi okra tayo di Pilipinas kada sili umatidag papabuten. Nagiti the best. The best and the west. Sa konto pala na ng tidagana.
Hindi pa yung trabaho dati mo. Mm, dito. Anos-anos lang. Pinto lang no may wakas. Sa kung to'y bukbuk data. Special nga daga. Dati ko ana. Datak baka na. Pagparubuwa nga ko na ta. Oo. Okay. Mga mga lodi, ito na yung ano, yung ating inararo kanina. Ganyan na siya, malinis na. So natapos na tayo sa isang ispan natin. Ito naman yung mga talong. Mamayang hapon na natin isusunod yung isa kasi maaraw na, sakit na sa katawan. Yan siya mga lodi, oh. Pero tinanggalan ko na ng konti kanina. Diyan. Nalinisan na yung ano natin, bawang. Bawang. So itong mga ano, rabanos, hindi pa natin sila pwedeng tanggalin kasi namumunga pa lang. Ayan. Kailangan matikman muna natin yung bunga para ano, mapakinabangan natin. Yan yung mga bee. Mm. Ayan yung bee. Ayan. Ito pa. Nagpo-pollinate sila. Ano, malis na. Madaliri ko mga idol, oh. Naanuhan ng chemical kanina. Yun. Okay. Tuloy na naman natin para malinisan na ng ma ano, maayos. Tarong. Talong. Yan ang ating talong from Philippines. Binhi from Philippines noon. Nakapag-keep na tayo ng sarili nating binhi, kaya eto na siya ngayon. Last year ang dami. Nakapagtabi ako ng mga malulusog at napaka-healthy. Yung mga binunot ko, eto na siya ngayon. Yan. Nakapagpunla na ako ngayon mga lodi, kaya eto. Abang-abang lang sa mga interesado sa pagtatalong o pagtatanim ng talong. Yan. Dahil aaraw-arawin po natin ito na iba-vlog. Susubaybayan natin hanggang sa paglaki niya, pagpapalaki ng sanga, kung paano siya iasikaso hanggang dumating yung time na magpapabunga na tayo until sa pag-harvest ng kanyang bunga. So ito mga lodi, oh. Yan ang ating talong from Philippines. Yun, napakaganda. Yun, subaybayan po natin mga lodi kung paano natin ito palalakihin. Hindi po ako kagaya ng iba na pag tinanim mo, da, yun na yun.
Um, dilig na lang ng dilig. Pero ako iba mga lodi. Araw-araw yan, aalagaan ko yan. Hanggang sa pagkape, dito ako magkakape. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano magpalago ng talong dahil may sarili rin akong pamamaraan kung paano siya i-manipulate. Yun, oh. Yun. Mga lodi, ito na yung ating mga bininhi noon. Ganito na siya kalalago. Medyo makakapal na yung kanyang mga stem at kung nakikita nyo may mga bungkal-bungkal na dyan. Meaning to say, sinort ko na siya o pinili ko na yung mga pinakamalulusog at ipinunla ko na siya dito sa iniready ko na ano na area kung saan sila pwedeng itanim. At yun na nga mga lodi, ito na siya ngayon. Ito yung outcome niya. Katatapos ko lang mag <clears throat> magpunla. Yan, so ang ginawa natin ngayon is nagtanim tayo ng isang layer, tatlo lang, three, six, nine, twelve, fifteen. Bali fifteen na piraso yan mga lodi. Yan, ayan siya ngayon. Napakagandang talong yan. Ang binhing ito mga lodi is galing pa sa Pilipinas. Hiningi ko sa tropa ko na mahilig magtanim dahil ang luwang-luwang ng backyard nila at marami siyang extra binhi, kaya dati nakahingi ako ng mga kinse piraso na binhi at yun, napalago ko naman. And then nag-keep na rin ako ng mga binhi at ito na siya ngayon. Ang ganda na ng kanyang pagkakatanim mga lodi. So <clears throat> bukas ang magiging day one niya dahil ngayon ko pa lang siya tinanim. Bibilangin natin yan hanggang sa paglaki at aalalayan natin yan. I-demonstrate ko sa inyo lahat ng nalalaman ko mga lodi tungkol sa pagtatanim at pagpapalago ng talong para magkaroon tayo ng masagana at magandang harvest. So yan siya mga idol. So ang gagawin ko ngayon dito, time to time, aalalayan ko to araw-araw, babantayan ko siya. Magpupokus ako sa ano niya ngayon, sa tangkal niya. Yun ang magiging goal ko ngayon. Magpupokus ako sa kanyang mga tangkal-tangkal. Meaning to say, hindi ko siya pakakapalin. Yung mga tutubo na mga talo na mga dahon niya, excuse me, is sasabayan ko na tatanggalin yun o i-eliminate ko yung mga dahon habang lumalaki o lumalago yung kanyang tangkay <clears throat> o yung kanyang sanga.
Pa-, ka-, pabayaan muna natin yung mga dahon-dahon mga lodi dahil pag may dahon yan, siyempre natural, hindi naman natin mapapakinabangan yung dahon. Maganda tignan, pero sa totoo lang hindi siya mapapakinabangan. Yung mga ganyang kaliliit, ang dapat dyan mag-focus ka lang sa kanyang tangkay. Aalalayan mo siya hanggang sa paglaki o habang lumalaki. So kung halimbawa naman mga lodi na may mamatay sa kanila o hindi mabuhay, yan, meron pa tayong mga extra binhi dito na pagkukuhanan na pang-aano natin, pang-pipill up natin sa mga mamamatay na <clears throat> na itanim natin. So yan siya mga yon. Napakaganda mga lodi, di ba? Anyway, yung lupa na yan, kumpleto recados na yan mga lodi. Nilagyan ko na yan ng pampataba at saka yung nutrients na kakainin ng lupa para nang sa ganun, yung tanim naman nakakain sa lupa, makakain din niya yung mga nutrients na kinain ng lupa. Kumbaga, magiging <clears throat> reverse psychology o mag, uh, ano na yan, magro-rotate lang yung nutrients na nailagay natin dyan. So anyway mga idol, yung nilagay ko na fertilizer is tae lang ng baka. Yung kung napapansin yung mga itim-itim, yan yun. Hindi tayo gagamit ng mga strong chemicals which is medyo harmful sa ating kalusugan. Tamang organic lang ang tirada natin dito mga idol. Yan o. Ang gaganda nila. Yan, umpisa pa lang yan mga lodi. After mga three to four days, yan na, pupwesto na yung mga yan. Aakyat na yan, paangat. At ang gagawin natin, everyday ipapakita ko sa inyo yung mga progressive ng ating tinanim. Yan. Susubaybayan natin ang kanilang paglaki o aalalayan natin siya o sila habang sila ay lumalaki. Yan. So, dito naman tayo sa ating mga labanos o rabanos. Yan, ito yung ating rabanos ngayon mga lodi. Oh. Ang kakapal na ng bunga. Yan oh. Napakaganda na niya. Masarap ito mga lodi na ipakbet o yung tinatawag nating pickles. I-pickles mo siya, ibabad mo siya sa suka na may mga maliliit na sibuyas at konting bawang. O yung tinatawag nating artem sa Ilocano. Yan. Bukas mag-harvest tayo nito idol habang pinapanood natin yung ano, mga talong natin. Masarap magkape dito mga lodi habang nagdidilig sa umaga. Yan o, ito naman yung ating bawang. Mga apat lang siguro noon na mata ng bawang ang tinanim ko dyan. Ngayon ang kapal na.
Nakarami na rin ako dyan. At ito rin yung ating mga sumusunod na binhi mga lodi. Ito na yung ating mga kamatis. Makapal yan, kaso dikit-dikit lang. Ang gagawin ko dyan, sa ano naman yan, sa paso ko lang ilalagay. Pero okay naman sana kung dito mismo sa lupa pag nabunot ng mga to. Kasi last year dito ako nagtanim ng kamatis. Napaka-effective. Ang ganda ng bunga. Ang dami nang nahaharvest noon. Pero mag-experiment ako ngayon. At yun naman, yung ating sili. Yung sili na pangpakbet yan. Galing yan ng Pilipinas. Yang binhi na yan mga lodi. Kaya napakaganda niyan. Last year ang ganda ng mga bu na ibunga niyan. Kaya nagtabi ako ng binhi para ngayong taon na to. So yan mga lodi, abang-abang lang tayo dito sa ating mini farm o mini garden. <clears throat> Ito naman yung ating kutsay na napakasarap sa miki o sa lumo. Meron din akong green grass. Yan. O lemon grass. Lemon grass pala, green grass. Yan, dalawa sila mga lodi. Isa lang dati yan noon, isang tusok lang yan. Pero ngayon, ang bilis lumago. Yan na. So anyway mga lodi, kung gusto nyo palang mapanood yung ginawa ko na pagtatanim ng talong kanina o yung pagpupunla ng talong, mapapanood nyo yung buong video niyan sa ano, sa aking YouTube channel. Puntahan nyo lang mga lodi, bisitahin nyo. Idol Lawin. Yun po ang aking YouTube channel. Kung gusto nyo mapanood kung paano ako nagtanim ng mga nito. <clears throat> Sa YouTube channel ko po makikita yung buong video niya o yung full video niya. Inuulit ko mga lodi, Idol Lawin. Yun po ang aking channel sa YouTube. At gagawin ko po yan na ano, araw-araw imo-monitor ko po tong talong na to. Hanggang sa kanyang paglaki, aalalayan ko kung paano siya lumaki o kung paano magpalago ng talong hanggang duma- dumating tayo sa punto na magpapabunga na tayo. So yun lang muna sa ngayon mga lodi. Once again, Idol Lawin po. Mabuhay kayong lahat and God bless. Day two. Ngay kakadwa sa dagiti gitarong tayo. <clears throat> Pintas dan ni. Kay kabkabil ko ata soil na. Hmm, dato ginatengak ti kuanan, bulong nan. Hmm. So tatagita tatan.
So titi day two na kakadwa, day two. Dito yung mga dagiti bunubon ko nga kamatis. Na-transfer ko may dagiti daduman. Tadan ni. Napintas ti pinagbungbunga ti kamatis dito pagmulmulaak dagitoy, napintas ti panagbungbunga da. Ngem ag-experiment na lang kakadwa, testing ko ida ti paso. Kabil ko ti dua nga kamatis iti maysa, tapos nika mo ti kastoy fence na. Tapno handan to nga tingig-tingig kada ko. Dapat straight da lang nga kasjay. Hindi dyan may salang tabasi mo dyan paso na. Okay, dati mo dyan sili. Mm, mabalin to mayakaran. Dito ito mapakayakaran na dati kakadwa. So nga inika mati kuanan soil nan. Dito tinusar ko nga soil. Dagito yung madya bawang. Dito madya kutsay. Tapos dito ito may igid na. So ito ti aramida nga pagalad di jay okra. Okra ti Pilipinas papabutan. Kaslama la sili. Sili mo ala Pilipinas. Kanda ti tarong. Napintas ti kuana. Napintas nga bin ida gitu. <coughs> Okay guys. At ati update report tayo for today. Kita-kita to man sumarunon. Mabuhay kayo amin kakadwa. Mm. Mga lodi. <clears throat> Day three ng ating talong. Ayun. Ayun. Sibog tayo. Oh. Mm, so ito yung bawang. Ito yung mga bawang, mga lodi. Dilig-dilig muna tayo kasi ma masakit na sa balat yung araw. Ibig sabihin kailangan laging nadidiligan itong mga halaman. Ito naman yung kutsay para sa Mickey. Day three natin to mga lodi, simula nung natanim yung talong. Yan. Ito na yung ating kutsay. Nilagay ko lang siya sa paso mga lodi kasi mabilis lang yung dumami. Yan, ito yung bawang.
Makapal na siya mga lodi. Ang dami ng ano niyan. Ang dami ng laman sa loob. Ang dami na niyang bawang. Basta ganyan na tumutumba-tumba na, ibig sabihin, inaangat na ng ano, bawang mismo yung dahon niya. Ito, may nabuhay naman na ano rito. Sibuyas. Ito naman yung malunggay. Kung mapapansin nyo mga lodi, yung lupa niya medyo itim. Dahil sa ano yan, yung soil na nilagay ko, yan. Yan. Ano yung may nabuhay na ano doon, no? Ah, luya. Siguro yan yung luya noon o yung, yung talbos ng kamote. Ito naman yung ano natin, siling haba na pangpakbet. Galing pa Pilipinas yung binhi nito mga lodi. Mga ilang araw na lang, ready na siyang ipunla. Dito ko siya ipupunla sa naka-ready na lupain. Niready ko na to. Yan. Ito yung ating siling haba. So ito naman yung kamatis. Yung tirang binhi natin mga lodi, ito na yun. Actually, nakuhanan ko na siya. Yan. Pero didilig-diligan pa rin natin. Just in case lang na mamatay yung mga pinunla natin, may pagkukuhanan tayo ng pang-fill up. Ito na yung mga kamatis. Yan na sila. Day three mga lodi, simula nung naipunla silang lahat. Yan. Actually, nakapwesto na sila. Kumapit na siguro yung mga ugat nila mga lodi. Kaya safety na itong mga to. Aalalayan na lang hanggang sa kanilang paglaki. Yan. Kamatis. Ito naman yung lemongrass. Yan yung ating lemongrass. Maganda pagsigang ng isda, pantanggal lansa. Yan, malago na siya mga lodi. So ito yung binhi natin na talong, yung excess. Just in case lang na mamatay yung mga pinunla natin, may pagkukuhanan tayo ng pang fill up. Kaya lang kalaban dito yung mga pusa, yung mga yun. Mga pusa. Minsan kasi hinuhukay nila, kaya minsan nakakainis. Pero okay lang, wala tayong magagawa. Ganun talaga.
Yan. Ito na yung mga ano, medyo umangat na sila. Uy, medyo critical tong isa. Okay lang yan, mabubuhay yan. Ayun. Okay, hanggang dito na lang muna muna mga idol. Ito lang muna ang update report natin for today. Day three. Okay.